Ang kwentong inyong matutunghayan ay tungkol sa misteryosong pagkamatay ni Elisa Lam na hanggang ngayon ay hindi pa rin matukoy kung ito ba ay isang murder, suicide, o ito ay kagagawan ng mga hindi nakikitang nilalang. Dagdag pa rito ay hanggang ngayon, hindi pa rin mawari kung paano napunta ang kanyang bangkay sa loob ng isang tangke ng tubig. Pero bago ang lahat, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para sa mga susunod pang kaalaman at impormasyon ukol sa mga kakaibang pangyayari, kontrobersiya, at kaganapan. Si Elisa Lam ay ipinanganak sa taong nineteen ninety-one sa Canada at ang kanyang mga magulang ay mga imigrante na galing sa Hong Kong. Siya ay isang estudyante ng University of British Columbia na matatagpuan sa Vancouver, Canada. Si Lam ay isang vlogger. Nagkaroon siya ng blogspot na ang pangalan ay Etherfields bago ito lumipat sa Tumblr na ang pangalan naman ay Nouvelle Nouveau. Ang kanyang blog ay naglalaman ng ilang mga fashion images at may halong mga quotes tungkol sa kanyang pakikipagsapalaran sa kanyang mental health at sa ilang mga kaganapan sa kanyang buhay. Na-diagnose siya sa pagkakaroon ng bipolar disorder at depression. Noong Enero taong twenty thirteen, nagkaroon ito ng solo trip sa California. Bilang pakikipagkasundo sa kanyang pamilya na todo ang pag-aalala sa kanyang solo trip, nangako ito na tatawag siya ng isang beses kada araw. Sa pamamagitan ng tren at bus, nagtungo ito sa San Diego upang bisitahin ang San Diego Zoo. Pagkatapos ay nagtungo naman ito sa L A noong ikadalawamput anim ng Enero, kung saan ay nag-check-in ito sa Cecil Hotel na ngayon ay Stay on Main. Sa una ay nagkaroon ito ng cashier sa kwarto. Ngunit dahil sa reklamo ng kasama nito dahil sa kanyang kakaibang kilos, pinalipat ito sa solo unit. Tinupad niya ang kanyang pangako sa kanyang pamilya at araw-araw ay tumatawag siya dito. Subalit, noong ikatatlumput isa ng Enero taong twenty thirteen, ay hindi na ito nagparamdam sa kanyang pamilya. Iyon ang araw na nakatakda na sana siyang mag-check out sa Cecil Hotel at magtungo sa Santa Cruz pero hindi iyon nasunod. Tumawag sa pulisya ng L A ang kanyang pamilya para i-report ang pagkawala nito at nagtungo sila doon para hanapin ito.
Agad namang kumilos ang mga pulis. Nagpunta sila sa Cecil Hotel at nagtanong-tanong sa mga staff ng hotel at sa ilang mga nagpapatakbo ng negosyo sa palibot nito. Mayroong ilang mga staff ang sinabi na nakita nila itong mag-isa, habang ang kalapit naman ng hotel na nagmamay-ari ng isang bookstore na si Katie Orphan ay sinabing bumibili ito ng pasalubong para sa kanyang pamilya noong araw na nakita niya ito. Sinabi pa nito na mukhang nasa maayos na kondisyon naman si Elisa. Nag-imbestiga din ang L A P D sa Cecil Hotel kasama ang mga search dogs. Sa kasamaang palad ay hindi nila natagpuan si Lam sa loob ng hotel. Ang paghahanap kay Lam ay hindi naging madali. Kahit na maraming mga larawan nito ang ikinalat sa iba't ibang lugar at maging ang pagkuha ng atensyon sa international media ukol sa paglaho nito, ay hindi pa rin nila ito agad matagpuan. Mas lalo pang gumulo ang sitwasyon nang mailabas ang isang video footage kung saan ay nakita si Lam sa elevator ng Cecil Hotel noong araw na nawala ito. Mapapansin itong parang kinakabahan na para bang mayroong humahabol sa kanya at nagsasalita mag-isa. Pinindot pa nito ang lahat ng mga number sa elevator. At ang pinaka nakakagulat pa ay hindi nagsara ang pinto ng elevator hanggang sa tuluyan itong umalis doon. Pero bukod sa kanya, ay wala nang ibang tao ang nakita sa videong iyon. Ang videong iyon ay agad na nag-viral. Habang ang mga pulis at pamilya ni Lam ay patuloy ang paghahanap sa kanya, sa Cecil Hotel naman ay nagkaroon ng maraming reklamo ukol sa kanilang kakaibang tubig. May nagsabi na iba ang kulay ng tubig, humihina ang presyon at mayroon pa itong kakaibang lasa. Noong ikalabing siyam ng Pebrero taong twenty thirteen, apat na araw makalipas ang paglabas ng video footage at ilang mga linggo matapos mawala si Lam, ay natagpuan ang kanyang bangkay sa isa sa apat na tangke ng tubig sa rooftop ng Cecil Hotel.
Kinailangan pang sirain ang tangke para mabuksan at matanggal ang bangkay ni Lam na nagsisimula ng maagnas. Ang mga detalye sa natagpuang bangkay ni Lam ay hindi rin naging malinaw. Mayroong mga nagsasabi na natagpuan itong nakahubad sa loob ng tangke. Samantala, mayroon ding nagsasabi na nakadamit naman daw iyon. Ang pag-iimbestiga ay hindi rin naging madali, pero sabi naman ng coroner ay wala siyang nakitang senyales ng paggahasa at pang-aabuso dito. Sa isang toxicology test naman na isinagawa, ay sinabing mayroon itong iniinom na gamot nang siya ay mamatay. Malamang iyon ay para sa kanyang bipolar disorder. Pero dahil nga sa kondisyon ng bangkay ni Lam, maraming test ang hindi na isagawa. Kaya naman ang sinabi lang na sanhi ng kanyang pagkamatay ay ang pagkalunod at ang pagkakaroon niya ng bipolar disorder ang pinakamalaking dahilan dito. Gayunpaman, hindi pa rin nakontento ang mga tao at marami pa rin ang duda rito. Ang kaso na dapat sana ay mabigyan ng mga kasagutan ay mas lalo pang nagdulot ng maraming katanungan. Kabilang na dito ang tanong na kung papaano siya napunta sa rooftop ng Cecil Hotel, samantalang ang lugar na iyon ay sarado sa mga guest at kung mayroon mang susubok na pumunta doon, ay paniguradong tutunog ang alarm. Isa pa, papaano siya napunta sa loob ng tangke ng tubig gayong ang tangke ay kinakailangan pang gamitan ng hagdanan ng mga nagtatrabaho doon para lang makita ang tubig sa loob dahil sa taas nito. Bukod dyan, mayroon din iyong takip na sobrang bigat at imposibleng maisarado niya yon ng mag-isa habang nasa loob siya. At dahil dito, marami ang nagbigay ng kanilang sariling teorya sa pangyayaring iyon. Isa na dito ang pagkakaroon ng madilim na nakaraan ng Cecil Hotel. Maraming mga murder at suicide ang naganap doon. Ang isang serial killer na si Richard Ramirez, may alias na The Night Stalker, ay pumatay ng labing apat na kababaihan noong nineteen eighty habang siya ay nakatira sa nabanggit na hotel. At ang isa pang serial killer na si Jack Unterweger ay nakapag-commit ng ilang mga homicide habang siya ay nakatira rin dito. Ang iba namang mga teorya ay patungkol sa mga kakaibang nilalang. Sinasabi na ang hotel daw ay napapalibutan ng mga kaluluwa. Maraming mga testimonyang galing sa mga turista na sinabing naging biktima sila ng mga pag-atake ng mga ito sa kanilang kwarto.
Mayroon pang isang teorya ang nagkalat sa internet at sinabing mayroon itong ginawang ritual na nagmula sa South Korea para makapunta sa ibang dimensyon. Ito ay ang pagpindot sa number na ang pagkakasunod-sunod ay four, two, six, two, ten at five. Hanggang sa kasalukuyan, ang kasong ito ay nananatiling hindi malinaw at nababalot pa rin ng misteryo. Ikaw, ano sa tingin mo ang ikinamatay ni Elisa? Para sa mas marami pang kaalaman tungkol sa anumang pangyayari, huwag kalimutang isubscribe ang channel na ito at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga bagong videos. Kung meron kayong gustong isuggest na panibagong kwento, ilagay nyo na yan sa comment section.